So guys, magandang hapon. So meron akong plano ngayon, guys. Kasi si Mario Cloud is always na gina-share yung video natin. So yung bahay ng tatay niya at nanay niya andito lang. Dinadaanan natin si Kol Dodok. Diyan, no? So gusto ko siyang i-surprise. Ito. Isang relo. Yan, o. Yan. Bago pa to. So hindi ko naman ginagamit. Nakasabit lang noon, ibibigay ko sa kanya. Pero ibabalot ko ng dahon. No. Bago pa yan, guys. Oh. Sabihin ko na ano, seeds, seedling. Sabihin ko na, "Kol, pwede mo tanim to, seedling to." Pero hindi niya alam relo yung laman. Oh, di ba? Balutin na natin, guys. Pero hindi ko alam kung nandito siya sa bahay niya, guys. Kasi meron silang kubo yun dun sa ilaya. Kasi may mga alaga silang baboy din tsaka manok. Try lang natin kung nandyan sila ngayon. Oh. Ito ay pagbibigay pasalamat kay Mario Cloud. Mario Clouds, what's this? Wala daw siya. Sabi ko na eh, nandun siya sa kubo nila, guys. Doon sa ilaya. Meron kasi silang baboy doon at mga manok, mga tilapia, fish pond. So mga 5 PM pa daw. Try natin mamaya. Sana hindi madilim bago sila umuwi para maganda yung view ba. Maganda yung kuha ng kamera. Yan, abangan nyo, guys. Laya. Dito na siya, guys. Eh, patanom ko ran sa imo yo.
Ano ra nga tiyamnon?
Seedling.
Ano nga tiyamnon?
Nag-ayan kami to, te. Nag-uli man kami mga alas 12.
Bug-at siya kon.
Buksi. Ano aran niya?
Imaw lang gatubo to ra tami ka ba ya?
Ano nga tiyamnon di man?
Malay ko nimo ang swerte ra nakita na na.
Bo naputos gali tiyang puyang dya.
Oo.
<laughs> Abuhay.
Oo.
Baw, tiyamnon na to.
Para sa imo ran, regalo ko.
Bay.
Ayo, salamat. Birthday ay.
Oh, Mario. Tatay mo, <laughs> may regalo na. Oh, try, try.
Ibot-ibot ka lang maton mo.
Di lang pagbasa, ah.
Gayo pa birthday, gayo pa birthday.
Ay, mana gid lang rang blessing.
Ma-share ka diya sa birthday ko.
Ang tawal na kon, diyo, gilid diyo. Tawal na kon katrilo, nga agdaw nimo ako.
Ay, uran.
<laughs> Bugon na gina ko nang hugay tang dya. Wow. Ay, na Mario. Ay, sus. Ay, sus.
Boy.
Wa ko man abi ginagamit, may kanugon magtambay sa bagay.
Ay,
pwede mo pabawasan kung medyo gusto mo. Di lang pagsuk-a kung gaano kat sinduko ba ay gakalog bira ng Oo.
kalog.
Magpamirsa ba.
Kundi libre yung kumantaw oras.
Ay, uran eh. Oo.
Hindi na ko masilman to sa laya.
Ayas.
<laughs>
Oo.
Yako ah, mantaw.
Salamat,
Ah, sige.
Bye-bye.
Oo. Ay, si Mario, be, pirmi ga-share eh. Video, halos ka tanan-tanan.
Oo.
Amba pa i-surprise ko sa tatay na. Imbis ana, sa imo lang ran eh.
Aba.
Imo, makabakal ta imaw eh.
Oo.
Bata ta imaw. Ay, palen. Ayos man.
Salamat gid.
<laughs> Oo, di ba? Si Uncle Dodo kasi, guys, bali, dalawang dito sa Nabaoy, bali, dalawang bahay lang dito yung pinaka, ano ko, parang close ko ba, na pwede ako mag-joke sa kanila, naintindihan nila ako. Yan, si Uncle Dodok, tapos si Uncle Totong, at si Uncle Totong at si Norming. Yan. Pati yung asawa ng Uncle Dodok yan. Kilala na nila ako na nagbibiro-biroan kami palagi. Yun. Oo, di ba? Para di na daw siya, so masaya siya na nabigyan ng relo dahil para hindi na daw siya madiliman pag pupunta siya doon sa ano, sa ilaya, sa bahay, sa kubo nila, guys. Para alam niya yung oras at uwi na siya. O, di ba? Don't forget to comment, guys, and share and heart and like. Ay, heart na pala. <laughs> Babush.